Nunot sa padayong paningkamot sa kapulisan sa kampanya batok illegal nga droga sa Dakbayan sa Davao, mukabat sa halos 6 milyon pesos kantidad sa illegal nga droga ang nakumpiska sa masakop sa Davao City Police Office sulod lamang sa usa ka semana nga operasyon gikan Enero 26 hangtod Pebrero 1 ning kasamtangang tuig. Malampusong nasikop ang 47 ka individual ato sa 31 ka managlaing anti-illegal drug operations din mo balor sa kinatibukang 5,979,457 pesos ang nakuha nga shabu ug 8,030 pesos sa marijuana.
Anang gyud tay kanang hugot nga partnership sa community mo nang daghan kag mga sunod-sunod nga operation, pero dili na siya ingon nga rampant na ang illegal drugs diri sa atoang syudad sa Davao. Sa ingon sa atong acting city director, mahal ang illegal drugs diri sa atoang syudad sa Davao. So pasabot, dili ingon ana nga mapalit lang nimo nga pila lang ang amount sa illegal drugs. So,
Tanggong na karon sa custodial facilities ang madinakpan ug magatubang sa kasong pagdapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. In the heart of changing lives, kini si Brigada Gibmaing sa 93.1 Brigada News of Davao, the Music News Authority.